At ito na nga guys, fresh na fresh na balita, lumalabas ang pagiging desperado ng ating VP Presidente. Bakit? Office of the Vice President Staff gumagamit ng iba't ibang fake account, buking araw-araw umaatake sa administrasyon. Sino itong tao na ito? So ito na nagtatago sa iba't ibang pangalan at iba't ibang account. Ginagamit niya ang mga pangalang Alex Destor, aka Tio Moreno, aka Alex Bonifacio, aka Bisayang Ilocano, aka Pinay Avengers. At ayon sa post niya, ito. Diba, galing, ito pa. So ayan. So ibig sabihin, gumagamit sila ng mga troll, gumagamit sila ng mga fake account. Paano natin mai-consider na sila ay madami? At imaginein mo, isang tao na may limang account, diba, plus five. Kung sa bawat content may bayad, eh di malayo na umasenso ka dito. The reason kung bakit naninira ka sa administrasyon at naninira ka ng tao. Pero in fairness ha, hindi halata na halos lahat ng post nitong si Tio Moreno, eh pare-pareho. Ang pagkakamali niya, hindi niya ginamitan ng utak, the reason kung bakit siya nabuking. Ikaw ba naman ang gumamit ng account na isang picture, iba-iba ang pangalan, magkakatugma ang post? O paano natin masasabi? No. <laughs> Nga na. Tio Moreno, Alex Destor, Alex Bonifacio, Bisayang Ilocano, Pinay Avengers. In short, bayarang troll. <laughs> Sino ngayon ang may mga bayaran? Sino ngayon ang bayaran? May isang post pa ito na binura nila na namili sila ng mga luxury at kasama din siya. At kasama din siya dito sa China, NRTA holds seminar for journalists and info officer. Aba, ay isang officer. At pa-seminar-seminar na lang. At China all. <laughs> So ayan, buking na kayo. Kaya wala na kayong magagawa kung hindi nganga. Mga bayarang troll.